Matagal ng problema ni Maria, hindi niya tunay na pangalan, ang kanilang lupa sa La Trinidad, Benguet. Ito'y matapos ibenta ng kanilang kaanak ang kanilang lupa nang walang paalam. Anya, minana pa nila ito mula sa kanilang mga magulang. Gustuhin man nilang humingi ng legal advice ay kapos naman sila sa pera.
Masakit po ang loob namin na magkakapatid. Mm. Pero at least okay naman po, nag-advise po sila doon. Sinabi kung anong pwedeng gawin. Kaya yun na po.
Si Adeline naman, problema ang gastusin sa pagpapanotaryo ng mga dokumentong kinakailangan sa kanyang ina-applyang trabaho. Mabuti na lang at mayroong alok ang isang unibersidad na libreng legal service.
Siyempre for legality and uh, talagang requirement siya, so kailangan notarized. And super helpful po kasi ano, ah ah, siguro kahit ano, kahit mahal pa rin po yung ah, pag magpapanotarize and at the same time, ano, within the reach, <laughs> dito lang siya.
Para makatulong din kami sa mga ah, tinatawag nating marginalized members ng ating society, ginagawa namin tong free legal service. Ah, libreng serbisyo, libreng advice, ah, mga paggawa ng simple documents for free para mabigyan ng tulong yung mga at yung kababayan natin dito sa Baguio City.
Yun ang pinaka-main na objective ng programa, to serve the uh, indigent citizens of the City of Baguio.
Maliban sa pagtulong sa mga nangangailangan, magandang paraan din ito upang mahasa pa ang kaalaman ng mga law student tungkol sa batas.
Ang very significant, significant kasi nito para sa aming mga students kasi hindi para abogado sa ngayon, at least na-apply na namin yung mga napag-aaralan namin sa apat na sulok ng classroom. Kasi kung nandun lang kami sa apat na sulok ng classroom, hindi namin mai, maibibigay sa komunidad natin kung ano yung talagang kailangan para sa bayan din po ito.
Hangad ng unibersidad na marami pa silang matulungan kasabay ng pagbubukas ng kanilang Legal Assistance Center.
Is natutulungan namin yung mga may pangarap na maging abogado para malaman din nila ang kahalagahan ng pagbibigay ng public service na hindi kailangang maging abogado para kumita lang, ngunit para makapagsilbi rin sa publiko.
Bukas ang nasabing pasilidad sa mga nais magpatulong mula Lunes hanggang Biyernes mula alas nuwebe hanggang alas kwatro ng hapon. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.